Ka- yung kulang pa ito, pambili na ako pa. Bibili pa ko.
Mm-mm. Ay, marami na. Mayroon, may binigay ulit na five thousand ngayon.
Hindi naman sa damit, sa pagkaon yun eh. Yung, yung toet.
Mm, hindi. Hindi. Di ba yung nauna, five thousand?
Mm-mm.
Na binigay ko. Eh, meron, sabi ni Rosing, meron pa naman daw eh.
Oh.
Hindi pa raw naubos, di pa raw naibili damit lahat. Marami ka ng damit.
Ay, kahit nung minsan kasi nanghiram lang kami ni Rosie ng damit.
Nang? Kanino kayo nang hiram? Ba't nang hiram? Eh, may binili naman na tayo.
Mm, ayaw niya nang may nakatambak sa mga kuan ng mga suksulok, yung mga mga winubad. Ako ah, nakabitay ako na ako ah.
Kumusta ka naman?
Kanaang okay lang ako naligaw kanina tapos kaso lang sabi ni Rosie maligo ka day kay kanang kuan kagahapon. Sabi ko hindi pwede kay kanang mayroon akong reglaman bawal sa murag nangurog muna akong unod sa bugnaw.
May, reg- may regla ka ngayon?
May yung kagahapon yung ka yung kuan sabi ko mamaya na ako labahan yung mga hinubad ko day gisabit ko lang sa ibabaw.
So, araw-araw ka maligo, ah? Ah?
Oo, nya si Rosie lang inaalala ko kay daghan siyang labanan ba dili siya pwedeng duulon ay naa siya daghan.
Okay lang yun. Damit nyo lang naman, damit nyo lang naman yun.
Di siya pwedeng pag may ginagawa siya di siya pwedeng duulon, di siya pwedeng mm magmukaon ka ikaw na lang mosandok, ikaw na lang.
Hindi pwede, hindi siya pwede istorbohin. Bakit? Ano ba mga, ano ba mga ginagawa ni Rosing? Bakit hindi pwede abalahin?
Kanang naglaba siya daghan na kanang tuwing umaga daghan na kayong labanan na diyan.
Naglaba. Ikaw, ano naman ang ginagawa mo dito pag umaga, pag gising mo?
Ako wala, nagwawalis kami ni ni, ni, ni Kuya Jory niya siya na lang daw katong one time siya na lang daw magwalis ah.
Ay, wow. Pero marunong ka na rin magwalis.
Walis-walis kami dito.
Wow.
Mm. Tuwing umaga si Rosie, nagsaing si Rosie.
Tapos sa umaga, ah, nagsaing.
Mm, tuwing umaga pamahaw namo.
Pagkain nyo. Sa umaga, kailangan mag-exercise ka rin.
Mm.
Sayaw-sayaw lang dyan para pawisan ka. Maganda yung everyday, pinapawisan ka. Ano? No?
Oo, ay pawisan na pawisan.
Mm. Okay ba yung damit mo?
Everything.
No?
Everyday nga pawisan.
Oo, kailangan everyday pinapawisan. No?
Oo.
Wow. Anong gusto mong ul-
Kailangan na kung buhat sa pet ko pa naman.
Ha? Huwag mong bisayain kay di ko masabot.
Tapos para pa.
Tagalog lang.
Dahil naman ko, dahil na.
Ha?
Oo.
Maganda na yung damit mo, di ba? Hmm?
Ka- yung kulang pa ito, pambili na ako pa. Bibili pa ko.
Mm-mm. Ay, marami na. Mayroon, may binigay ulit na five thousand ngayon.
Hindi naman sa damit, sa pagkaon yun eh. Yung, yung toet.
Hindi. Hindi. Di ba yung nauna, five thousand?
Mm-mm.
Na binigay ko. Eh, meron, sabi ni Rosing, meron pa naman daw eh.
Oh.
Hindi pa raw naubos, di pa raw naibili damit lahat.
Tapos ngayon, ngayon, ano, ah, oo, yung unang five thousand binigay ko, pambili damit yon.
Yung damit lang yun eh, sa damit. Mm-mm.
Ay hindi pa nakabili kaya wala daw stock.
Good na. Mm-mm.
O, tapos may binigay ulit na five thousand.
Yung pagkaon na lang pang.
Hindi, five thousand.
Kaya wala kami, si Rosie lang, si Rosie lang bibili ng palengke, tapos minsan isasama ako.
Mm, very good. Oh, kailangan sama-sama ka niya. Ulam lang man ang binibili nyo kasi nakarab, nagbigay naman akong bigas.
Mm-mm.
Pag napunta ako dito ulit,
Di pa, pang pag, pag punta mo dito, dili ka na magdala ng bigas pa.
bakit?
Dili ka na magdala ng bigas.
Oo, nagkadadala ko pa lang, next na lang. Marami pa. No? Kasi kunti lang naman kayong kakain eh.
Ay, pa, ay, papunta kami kay Ate Aling pa.
Kay?
Aling.
Saan yun?
Sa bagbag kalumpit.
Anong gagawin nyo doon?
Dalo sa iya.
Ah, dadalaw. Papasyal kayo.
Mm-mm.
Okay lang yun para pasyal-pasyal ka.
Oh, para may lagnat ka. Ma inuubo ka.
Ako?
Bawal masyado sa yelo. Di ka self-control, di ka balo ni.
Oo nga eh. Mm, may ano ako, namamaos ako.
Papunta kami kay Ate Aling?
Oo.
Kailan?
Ah, hindi ko alam kay...
Hatid mo kami, pang.
Ha?
Hatid mo kami.
Oo ba? Kailan? Anong gagawin nyo doon?
Ambot ni kailan bisag ngayon.
Ay, wag ngayon. Kasi Friday ngayon, matraffic.
Oh.
Tapos gabi na. Basta ang gusto ko, ang gusto ko, mag-iingat ka lagi, ha?
Mm-mm.
Mm, huwag mong pabayaan sarili mo, ano?
Mm-mm.
Mm. No?
Oo.
Kain ka lagi ng maraming kanin tsaka ulam, no?
Oo, ako kakain ako, kumakain ako.
Oo.
Marami nga yung kinakain namin eh.
Oo, kailangan malusog, di ba?
Mm-mm.
Mm, very good. Tapos laging may gatas dapat, no? Sunod na balik ko, dalhan kitang Bear Brand, ha?
Mm-mm. Mm-mm.
Kalamay.
Mm.
O, tsaka bigas, no?
Oo.
O, sige, pag...
Ay, kay katong bigas pa lang ay mong binigay pa. One time pang mayroong pagkaamoy sa bigas pa.
Bakit?
Hindi ko naintindihan bakit naamoy yung bigas na yun.
Hmm, baka hindi lang nahugasan? Hmm?
Yung bigas na yun, sabi na Kuya Jury, hala, may mayroong amoy ang bigas man. Sabi ko, sako ba na, sayang naman ikuan.
Hmm. Mm-mm.
Siya, oo, bitaw.
May amoy ang bigas?
Mm-mm.
Di hugasan maigi kay bago naman yun. Yun din yung kinain namin.
Mm-mm. Maganda pa naman kay para pang kuan pa.
Ha?
Para pang
Kumusta naman ang pagtulog mo dito?
ang pagtulog, okay lang yung pagtulog pa.
Okay lang naman.
Kaso lang pa, ayaw na, ayaw ni Kuya Jury yung mayroong amoy nga mga sanina. Yung amoy nga mga kuan, gusto niya yung walang labahan doon sa kwarto. Gusto, mga, o dapat daw pag may labahan, yung kuan, labahan ka agad.
Mm-mm. Ah, oo, siyempre, ma mangangamoy ang loob ng bahay pag hindi malabahan agad. Dapat kasi yung maruming damit, hindi doon sa malapit sa higaan.
Ah, that's, oh, tas, Sa, oo, no, mingon man pud siya nga kanang kuan. Moingon man pud siya nga kanang kanang ah, mabuti naman kay nagbihis kag damit, mabuti naman may damit. Nagbili kag damit sa. Ay, oo.
Marami ka ng damit.
Ay, kahit nung minsan kasi nanghiram lang kami ni Rosie ng damit.
Nang? Kanino kayo nanghiram? Ba't nanghiram? Eh, may binili naman na tayo.
Mm, ayaw niya nang may nakatambak sa mga kuan ng mga sulok yung mga mga hinubad. Ako nakabitay ako na ako ah.
Hmm. Tama naman yun.
Mm.
Pangit yung may nakasuksok-suksok kasi babaho talaga. Pangit sa loob ng bahay pag may amoy. Di ba?
<laughs> Ah, ayaw, ay, ayaw niya.
Oo. Hmm? Hmm? Ano?
Kasi yung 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 balay pang kanang linisan daw pa.
Al
Pa, yung balay palinisan pa.
ah, lilinis. O sige. Gusto mo ako maglinis na imong balay? May tanong ako ulit sa'yo. Makinig ka.
Papalinisan yung balay pang dapat hindi mo na lang nilagyan ng tunga.
Ah, hindi ito nga. Eh, si, si Rose ang nag, nagsabi nun, nalagyan ng partition, tunga ang im-, imong balay.
Mm.
May tanong ako sa'yo.
Mm.
Bakit ngayon ka lang?
<laughs> Ah, kana ah, sige.
Ah.
Kana ang hindi rin pwede nga kanang kuan kana ang kuan yung tunga, okay na yan, nalagyan na, tapos nabigay na yung pera dun sa nagpagawa, di na natin pwedeng mabawi.
Mm-mm. Hindi, hindi pa daw tapos yan.
Oh. Eh, si Rosie, sabi ni Rosie, siya lang daw magsasaing talaga. Siya lang. Sabi ko, ikaw naman gana magsaing, ano, ako man magsaing. Ikaw na lang magsaing. Oo, si Rosie na lang. Pag may luto dyan sa kaldero, mukuha na lang ko, tapos mukhaon na lang.
O sige nga, kanta na nga. Nung bakit ngayon ka lang? Sige na. Bakit ngayon ka lang?
O, ikaw nga na magkanta, bakit ngayon kung kailangan ng aking puso, mayroon ng laman. Sana malaman mo na darating ka sa buhay ko, di sana maghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong halik lagi ng aking hawak at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba, Jen? At si?
<laughs> Ikaw ba?